The more we hate.
The more you love, the more you love.
No. Kay Ruben yun. Kay Ruben yun.
Hindi, hindi yan. Alam mo, sa, sa, sa panahon ng pagkasama namin yan, sa konting panahon ng pagkasama namin yan.
Sa isa niya, sinasabi niya, no, no, sa, no, sa sinasabi, sinasabi niya sa isang
Hindi.
Hindi, gusto mo
nililigawan niya.
Hindi.
Ay, yung sinasabi niya sa isang nililigawan
Gusto mo pumesto?
Sa, sa, wala siyang nililigawan.
niya. Oo, yun, di ba?
Nandito na nga yung alak sa leg ko eh.
Wala siyang nililigawan.
Isang lang linya nito eh.
Utot ako. Gago ka po.
Pare-parehas lang eh.
Hindi,
Mo pagkababae
Oo.
hindi kasi alam mo
ko.
Ano niya? Ano niya?
yung, alam mo, makinig ka lang, makinig ka sa akin.
And I will
Makinig ka sa akin.
Uy, niligawan mo ako nun.
never let you go, and I will always love you so.
Alam mo, pag nanligaw yan, lahat ng sinasabi niya galing sa puso. Alam mo kaya, kaya hindi mo maintindihan minsan?
I will make you see heart belongs to me.
Ba, teka lang, bakit ang babae pag nagsasabi ka ng totoo, sasabihin sa'yo, bola?
I love you so
Oo, hindi kasi alam mo.
Ilang, ilang babae sinasabi mo yan?
much. I'm hungry for your
Hindi.
Oh, sarili, oh,
touch.
Hindi kasi ang lalaki, pag ganyan, alam mo yung medyo nabubulol-bulol na,
sarili, oh. Kaya mo,
Baby, won't you
Wala nang magawa si
medyo magulo kausap.
come take this pain
Jaime, lasing na yan eh.
Kasi nahihirapan siya express yung feeling niya kasi galing pa sa
away? Oh, night.
Di ba nabubulol ako palagi?
pinakaloob-looban ng puso niya.
Oh, baby, what I wanna do?
Di ba nabubulol ako palagi?
Gutom ka lang, Jaime?
Hoy, naka-video ba yan?
Oo.
Okay, po.
Ano? Ano?
Ay, ah, ano na yan, saka YouTube
Ano? Sige.
Nakita ko, nakita ko dun sa ano eh, sa
na yan.
Sitting here,
profile mo eh, nakita ko.
Ang gwapo ko, no? Kita mo?
Sabi niya oh.
oh, singing
Intro ako.
Hindi, sabi ko pa lang eh, puta, sabi ko, bagay, sabi na bagay na bagay kay Te.
love.
Ay, kay, ano pangalan?
Alright, oh girl, I'm so in love.
Darling.
I'm so
Nananansing na si ano, Jaime, oh.
Nagawak mo.
Nahawakan yung puwet ni ano?
Gusto mo, hawakan mo yung pet niyo.
Hindi.
Swerte mo sagot.
Hindi. Hindi, pero, pero tingnan mo naman itsura.
Oo.
Parang nanlalaki ka pa.
Alam, di, hindi, hindi. Hindi, sabihin mo na, sabihin mo na. Mukha ba manloloko yan?
Oo.
Lahat ng sinasabi niya galing sa puso.
Hindi.
Hindi sa puso, sa puwet.
Mukhang insinen, isin, ano yun? In, inosente.
Hindi, hindi. Kasi alam ko, alam ko, na,
Ay, parang,
Jaime, makikita mo lahat tong sa
nafe-feel ko yung sinasabi mo, men eh.
bakla ka ba?
Hindi, nafe-feel, hindi.
YouTube itong mga sinasabi mo.
Na, hindi, nafe-feel ko yung, hindi, nafe-feel ko yung pag-ibig mo sa kanya.
Bakla ka ba? Napipil mo eh.
Ibig ko sabihin, nafe-feel, alam, alam ko kasi pareho tayong lalaki.
Bakit ba?
Alam ko kung ano yung nararamdaman mo. Alam ko yung,
Si Jaime, delikado paglasing eh.
Kaya, hayaan mo yung lalaki kita ka talaga kay Marie.
ha?
Kasi ganito ka pakalaya pero gaganyan na lalaki yan.
Sige, ikaw na bahala dyan.
Di,
Ito na ako.
Tatahimik ka na.
Tahimik na.
di,
Ah, tumahimik ka, kumain ka na lang.
Kakain ka na. Smile ka muna dito.
It's just thing I know.
Te.
Ay, hindi.
Ah,
Hindi. Sige lang, mag-usap lang kayo.
Smile ka muna. Sige.
hindi, ayoko na.
May pinagtatawanan lang ako dito. <laughs>
Ka- kakain ka na niyan.
It's just the thing that I'm going through.
Titigil ka na. Titigil ka na.
I love is for something.
Hindi na.
Ha?
Saan na tayo uwi?
ah.
Ayun na!
Hindi tayo uwi.
Dito, matutulog, mga uminom kayo.